So what's up mga kabulakbol, ngayong araw ng araw ng Miyerkules at last day po namin dahil apat na araw po kami walang pasok hanggang linggo dahil dito po sa Korea ay holiday mga kabulakbol. At ngayong araw po naisipan namin mamulot ng aking mga tropa pits na mga magnanamo o mag mga cabinet. So ayan po mga kabulakbol, namumulot po kami ng tinatawag dito ay kam, sabi daw po nila, pero ito po ay nahalin tulad sa buto ng langka at mga parang ayan po. Oh. Kaso mahirap po ang panguha nito, matinik po, ayan po. Dahil sobrang tinik po talagang daming ilang beses po dumugo ang aking daliri. Pero kahit ganun pa man po, napakasarap nito mga kabulakbol, sobrang sarap po. Kaya po pagka kayo nagpunta po dito sa Korea ay napakasarap talaga nito. Kaya kung kayo po ay masipag lang po manguha at talaga pong napakasarap nito at lahat pag pagnilaga. Lasang kamote po siya mga kabulakbol. Tapos talagang hirap lang manguha. Ayan, dito pa kami nanguha sa bundok sa taas ng aming company. Yun mga kabulakbol, napakarami po niyan. Sobrang sarap po niya pag nilaga. Talagang lalo na pag ipupulutan mo mga kabulakbol. At ayan, napadpad nga po ako dito sa sementeryo. Di ko na po alam kung saan ako napunta. Pero dito lang po yan, malapit sa aming company. Mga Christian din po sila siguro at dahil may cross. Ayan po, oh. Nasa sementeryo yata kami at ang ganda ng view dito mga kabulakbol. Talagang para kang marerelax pag nakita mo. At ayan lang po yung company namin sa baba na yan mga kabulakbol. Inikot-ikot ko lang po, talagang grabe. Hanggang ngayon di pa rin mapaniwala, nandito rin ako sa Korea mga kabulakbol. Sobrang sarap din po talaga. At ayan, pinagpatuloy namin ang paghahanap. Napunta kami dito sa pinakang highway, sa daanan ng mga matatanda na pinagjajagingan. At ayan po, nakita ko po yung aming ano, puno. Ganyan pala ang puno niya mga kabulakbol. Kala ko po ay parang pine tree pero hindi po pala, parang dahon ng mangga.
Hapon na dito.
At sinubukan ko yung bato-batuhin dyan pero konti lang po nalalaglag at ang sakit na po ng kamay ko.
Ayan guys.
At ayan, may nakita akong sementeryo mga kabulakbol. At talagang tiyagaan lang mga kabulakbol pag namimimot ka ng gantong mga camp. Talagang napakasarap naman niya pag nilaga mo mga kabulakbol. At ayan po, may nakita na po ako isa. Ayan po. Sobrang dami. Kinakain din po yung squirrel mga bulakbol. At ayan mga bulakbol, napadpad kami dito at may nakita kaming tropa pits. Ayan, ang dalawang katrabaho namin, yan ay isang Indonesia at isang Thailand. Ayan po, si Isbal po yan. At ang isa po natin ay si Kurak na tinatawag. Yan po, mabait po yung mga tropang yan. Yan po yung aking katrabaho. Sobrang sarap sila kasama sa trabaho. At talaga pong mabait po sila. Indonesia at Thailand at napakabait po. At ayan, sinabi dyan po ni Isbal na marami daw sila. Marami din sila nangunguha. Talagang apat na araw po walang pasok kaya na, naisipan namin manimot para malibang-libang, para makaiwas sa lungkot mga kabulakbol. At sinabi nga pala dyan ni Pare Roy, napakadami daw po dito talagang makukuha dito at dami na pinulot. At ayan po, <coughs> ay inubo pa, sorry, may corona na. Pero kahit ganun pa man mga kabulakbol, talaga napakasarap talaga dito sa Korea. Ayan po, at ayan na po yung nakuha namin. Ayan na po yung finished product. Ayan po, ang dami namin nakuha. Talagang ilalaga na po namin yan maya-maya. Sobrang dami po. <coughs> Ay, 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 corona, sorry.
Talagang inubo po ngayong mga panahon, gawa ng kabulakbol ngayon ay palamig na naman, tag-utom na naman.
Uwi na tayo, guys.
Ayan no, napalike pa nga ako. At ayan, ayan na po yung nakuha namin lahat-lahat mga kabulakbol.
Guys, ang dami natin nakuha.
At yan, ilalaga namin. Napakasarap ng kabulakbol pagka nakain nyo.
Yay!
Talagang lasang kamote po yung loob, napakatamis. At ayan, nakuha namin. Mahirap lang talaga manguha. <coughs> Ay, inubo na naman, corona. Sorry. Talagang inuubo na po ako ngayon sa panahon ngayon. Gawa talagang taglamig na po. Sobrang lamig na po dito sa Korea. Lala, mag-winter na naman po ang pinakaayaw ko na panahon. Talagang pag-iihi ka, talagang magbo-full jacket ka at magpapantalon. So yung mga bulakbol, nilagay ko na sa kaldero, no?
Napakalalaki na.
Pagkatapos nyan, ilalaga ko sa lalagyan ko lang ng asin mga bulakbol. Medyo nakaisang puno rin kami sa kaldero. Talagang hirap lang talaga, tiyagaan lang mga bulakbol. Pero first time ko lang to na, first time ko lang to talaga naranasan kabulakbol na manguha nito.
Bulok na yan, oh.
Mahirap din pala kasi talagang susuotin mo yung gubat, pero binebenta po to sa palengke dito sa Korea ay mahal, manon. Kung nagkakahalaga sa atin eh nasa three hundred fifty plus ang isang platito, isang ano, hawong.
Mga dalawang oras na pakuluan. Malambot na malambot.
three hundred plus po ang isang ganyan. Pero dito pwede po mamulot at ayan na po, nilaga ko na mga kabulakbol. Sobrang sarap niya mga kabulakbol pag finished product. Talagang tiyagaan lang talaga kabulakbol. Talagang pag nag-Korea ka, mararanasan mo rin mamulot ng ganito mga kabulakbol. Sobrang sarap nito mga kabulakbol. Talagang magsasawa ka sa pamumulot at pag, pag nakakuha mo naman talaga ang sarap ng lasa mga kabulakbol. Lasang kamote, daig pang kamote, sobrang tamis at napakasarap talaga kabulakbol. At ayan na po, naluto na kabulakbol. Inahain ko na sa aking platito dahil ako'y magtatago na. Dahil talaga napakasarap, kumuha na ako, pinabaya, sabi ko sa mga tropa ko, kumuha na lang pagkaluto. Dalawang oras ko lang yan nilagak mga kabulakbol. Mga two, two, two hours and two hours ba? two hours? two hours? Ay, two hours. So ayan mga bulakbol, tapos na finished product.
So, ayun guys. Ito na.
Ayan na po mga bulakbol.
Ayan o.
Papakita ko sa inyo, yan po. Kumuha po ako ng isang piraso mga bulakbol.
Ako ng tikim.
Papakita ko sa inyo kung gaano ko talaga kasarap yan. Kampon tawag dito sa Korea, sabi daw po nila, pero di ko alam kung anong tawag to sa atin.
Ayan o. Ayan siya.
Ayan po. Ayan o, yan po yung laman niya, parang kamote po.
Para siyang kamote.
Pag kinain nyo po, napakasarap mga bulakbol. Ayan o.
Sobrang sarap.
Sobrang sarap, mainit-init pa mga bulakbol.
Ayan o.
Talagang life hacks po pagka kayo ano.
Mas masarap pa sa buto ng langka. Kamoteng kamote talaga.
<coughs> Ay, corona naman talaga naman ang ubo.
Mm.
Talaga sumingit pa.
Pagka ito na squirrel.
Ayan, napakasarap po kabulakbol. Talagang sobrang sarap.
Pero dahil apat ang ngipin ko,
At yun lang mga bulakbol, share ko lang mga naranasan ko dito sa Korea.
pwede ako kumain.
At hindi ko po hinahangad na magkapera po dito sa mga palabas na to.
Sarap talaga guys.
At gusto ko lang po talaga magka-memories.
Mm.
Dahil pag umuwi po ako ng Pinas, daldala ko po ang aking pangarap at ang memories na nangyayari sa Korea.
Masarap. Bye!
Yun lang po. Salamat. Paalam.